So good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon ay live po tayo dito sa Barangay Pinagbuhatan para nga po sa house-to-house campaign visit ng Team Giting ng Pasig. At kaya nga po mga kablog ng Pasig, kasama po natin si Konsehala Angelu De Leon na tumatakbong konsehal muli mula nga po sa grupo ng Team Giting ng Pasig.
Happy birthday! Birthday! Nakasingit! Nakasingit! Nagpunta na ba tayo dito? Labasin yan, doon na sa event. Sa kami Rodrigo. Labasin yan.
Ay, picture mo muna eh. Halika rito.
Number eight sa balota. Number eight sa balota.
Ano? Sabihin nyo kay Chairman.
Hoy!
Hoy, labas na kayo!
Hoy, Mark! Labas kayo.
Gago, pwede namin yun.
Yan po mga kablog ng Pasig, yung again, dito po tayo sa may Rodrigo Compound, Barangay Pinagbuhatan para nga po sa house-to-house campaign visit ng Team Giting ng Pasig. At ngayon nga po mga kablog ng Pasig, no, kasama po natin si Konsehal Angelu De Leon.
Ah, dito tayo?
Sige ba? Hi ma'am, uh, ma'am, good morning po ulit ma'am.
Yes.
Ma'am, kamusta po ang inyong pag-iikot po?
Good morning, day. Ano na ba ngayon? Day, ha? Day eighteen na. <laughs> Ayan, as much as possible, uh, sinusuyod namin lahat at nag-e-enjoy kami na makita lahat ng mga constituents namin. At syempre makamusta na rin sila ng uh, pakonti-konti. Minsan nagmamadali, minsan kaya ng mas matagal na usap, pero minsan mas madalas na nakakatuwa dahil lahat sila lumalabas talaga para makita ang giting ng Pasig.
Uh, panghuling tanong ma'am, uh, ano po bang aasahan ulit ng mga Pasigueño sa Konsehal Angelu De Leon?
Ah, sa round two bilang konsehal nyo. Like sabi ko nga laging gagawin natin at sabi namin ini iniisip namin, or ako at least, sabi ko nga ang mission na siguro namin ngayon is yung kasabay ng pag-unlad ng Lungsod Pasig, dapat ang pag-unlad ng bawat Pasigueño. Uh, mula doon, nag-uumpisa ang lahat. I think um, marami na, malayo na rin ang narating ng, ng ating lungsod. Pag nakakausap namin yung mga constituents namin, most of the time, sinasabi naman nila na nararamdaman nila yung good governance dito. Kaya pagpapatuloy yon at um, sabi nga, hindi mangangako, gagawin na lang ang dapat gawin.
Alright, maraming maraming salamat po ma'am.
Thank you. Thank you.
Okay po. Ayan po mga kablog ng Pasig, no, at nahingan po natin ng mensahe si Konsehal Angelu De Leon. Tumatakbo muli bilang konsehal po ng District two. So, mula nga po sa grupo ng Team Giting ng Pasig. Ayan po mga kablog ng Pasig at nagpapatuloy pa rin po ang kanilang house-to-house campaign visit. Again, nandito po tayo sa Rodrigo Compound ng Barangay Pinagbuhatan. Yan nga po mga kablog ng Pasig at may alam po, ay magkakaroon din po ng caucus dito nga po yan sa may Rodrigo Compound, Barangay Pinagbuhatan.
Po, akin na po. Ay, ah, ay, video pa rin. Paano ba to? Wait lang. A dual ring. Oh my God. Taray nyo, may dual record. Okay. One, two. Yan. Thank you. Thank you, Kuya. Ingat kayo, ha. Thank you. Balik din po kami. Bye,
Basta yung mga kampanya dito, talaga basta talaga tao.
Ayan po mga kablog ng Pasig, nandito rin po si Con Consi Maro Martires. Good morning, Consi. Good morning.
Yes! Ay, babalikan kita! Wait! Tapusin ko lang yung dulo, balikan kita.
Nog! Diskarte ko na to.
One, two. Ay, talagang kasama kayo sa photo. Kayo na naman.
Pogi ni talaga. Pogi oh! Pogi ni talaga. Nogay sa akin, Nogo. Nogay sa akin, Nogo.
Ay, hello po! Yes, yes. Alam ko na edad mo. Hi, ma'am. Ah, ah, okay. Ay, hello. Oh, nagkagulatan pa tayo, di ba? Thank you.
Balik ka dito tsaka.
Ay, may dadaan. Padaanin natin. Sige po. Hi. Nay, may dadaan. Sa- Tayo saan ka? Dito ka? Dito. Okay, diyan ka. Ingat, sana mabenta mo na yan. Halika, saan tayo magpapapicture? Saan? Meron na ba? Isa pa, Nay. Wala pala. One, two. Yes! Niradyo kita?
So ayan po mga kablog ng Pasig, no, at nagpapatuloy pa rin po ang kanilang house to house dito nga po yan sa may Rodrigo Compound ng Barangay Pinagbuhatan. So ayan po muna mga kablog ng Pasig ang ating live update sa kaganapan po dito at abangan pa po natin mga kablog ng Pasig.